Hagdan na lang kasi. Marupok na yan eh.
Ha?
Marupok na yan.
Hindi. Guys, napakataas po ng inakyat niya. Kumakain ng unggo sa puno. Tamis na. Tamis nga yan, may isa pa oh. Nakailang na ibon, lalaki ng bunga no.
Sayang.
Laki oh. Buset, andyan, andyan yung araw, ba't dyan tayo nag-video? Oh.
Wala na.
Wala na, yan na lang yata pa. Ayan guys, inunahan na po yung bantay at yung may-ari. <laughs> Salbahe, no? <laughs> Pero marami yan, no? Nag- nagsusulputan na magsasabay-sabay na yan. Ito nga, nakakatawa guys, oh, di ba, oh. Kita niyo ba yan? Maliliit. Pero madami yan. Ayan pa sa gawi doon, oh.
Dami na langgam.
Matamis kasi eh, no? Tamis kasi siya talaga.
Wala na.
Kinakain lang ng ibon.
Ay, oh, ang laki oh.
Ah, saan? Guys, tingnan natin. Eh, ala, kinain na ng ibon.
Ay,
Hindi naman nakikita sa camera.
ay, paki-hold. Hold your hands. Oh, three minutes na?
Diyos ko, one thirty pa nga lang. Ano ba, three minutes?
Nge. Ayan mo na, maili ko na yan. Ano mo na?
Bahala ka, bumaba ka dyan.
<laughs>
Tumalon ka, napakataas niyan. Talon!
Kala nyo ha?
O, ayan guys, nakababa na po siya. Ito po yung kanyang naani. Ayan po guys, oh, tatlong malalaki.
Apat to, nakain ko na.
Ay, apat na kain niya na isa. Paano daw ang pagkain ng masarap na duhat? Patingin daw, patingin. <laughs>
Alagin ko sa asin.
Punas sa damit.
Hindi na. Sabay kain.
Sabay yung subo.
Mmm, sarap. <laughs> Tamis ano?
Tamis.
Ang dami pa yan guys. Pag kayo nagsunod-sunod, mag-mine na kayo ng mag-mine. <laughs> Ayun o guys, oh, dami itong bunga. Hindi, kita ba? Ang dami niya talagang ano eh.
Laki.
Bulaklak. Ayan na, ang dami talaga niya oh. Bulaklak oh. Pag nagsabay-sabay yan. Ayun na, may panibago doon. Kulay green pa lang, pero medyo malaki na. Nakakatuwa kaya yung bulaklak niya nung hindi pa naulan.
Dumayo pala si Sky dyan.